December twenty twenty-three, isang masamang balita ang natanggap ni Eunicy mula sa kanyang daughter-in-law.
Sinabi niya sa amin, "Mami, nadisgrasya kami." Nadisgrasya siya pero nagising siya. Tapos sabi ko, kamusta si T J? So nakita namin na binibidyo niya yung anak ko nakabulagta.
That time na baka mawalan na po ng buhay ang aking asawa. Lagi lang po ako nagpe-pray kay Lord na sana iligtas niya po siya.
Habang nasa ospital ang anak na si T J,
Devastating talaga yung itsura niya. Basag itong mukha. Tinubuhan na siya kaagad kasi hindi na siya makahinga on his own. Unang tanong niya eh, bakit sa amin? Lord, anong reason? Anong purpose?
masugid na tagapanood si Eunicy ng The seven hundred Club Asia. Sa kabila ng suliraning kinakaharap ay dinoble niya ang kanyang pagbibigay sa gawain ng Diyos sa C B N Asia.
Ang Diyos ang nag-lead sa akin na yung aking contribution na one thousand ay gawin kong two thousand. With faith, with conviction, Lord, na sige, gagawin ko yon. Kasi sabi mo sa akin, subukan kita.
Habang nasa ospital, himalang bumuhos ang financial blessings para sa hospital bills ni T J. Di lamang dito nagtapos ang himala ng Diyos, bumuti ang kalagayan ni T J kaya siya pinayagang makauwi na.
Nagpapasalamat po ako kay God dahil sa mga tao na ginawa niyang channel of blessing sa aming buhay.
The more that I depended on God, the more na parang gumagaang, walang bigat, walang takot. Dahil nakita ko yung working talaga na maliit malaki na, na natanggap namin, alam namin paraan ng Panginoon. Nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon, hindi niya siya kinuha at binuhay pa rin siya.
Si T J ay sumasailalim sa physical therapy upang manumbalik ang kanyang dating lakas.
Napakabuti ng Panginoon. Yun nga yung sinabi ng unang doktor, twenty percent lang yung survival niya. Totoo na ang Lord ang talagang nagpagaling sa kanya.
By the power of God, lahat po ay kaya niyang pagalingin. Basta manalig lang po tayo at huwag po mawala ng pag-asa.
Dahil sa kabutihan at pagmamahal ng Diyos na naranasan, napatawad na rin nila ang taong nagdulot ng aksidente.
Naranasan ko ang tagumpay ng Diyos dahil tinuruan niya ako, sinamahan niya ako. Masasabi kong forever grateful kami. Ibigay niya, ibalik niya ulit sa amin ang anak namin na akala namin ay mawawala na. Kaya salamat sa Panginoon.